Good afternoon po. <laughs> Hello, ayan. Good afternoon po mga kalaki. 5 p.m. po ng alas 5 po ng hapon ngayon pong August 29. Ayan po mga kalaki. At sino po ang gustong humabol po para sa mga tataya po ng mga lucky numbers dyan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng o sa STL mga kalaki? Bibigyan ko po kayo ngayon, okay? Sa mga nandyan na po sa bahay, sa mga wala pong ginagawa ngayon dyan, babuksan nyo na po ang cellphone nyo at magagandang numero, magagandang code, magagandang tips po ang ibibigay natin sa inyo. Pag nagustuhan nyo po mga lucky numbers namin, kunin nyo po, ilista nyo, tayaan nyo po ng tatlong beses po yan sa isang araw at sa loob po ng 3 days bago po bitawan ang mga numero namin, okay? Tandaan nyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers natin, inaalagaan yan, hindi po binibitawan agad-agad. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, ibibigay ko na po mga lucky numbers sa inyo. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan. At ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki ay tatlo pong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers po para sa masusugid nating mga lucky followers. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki ha. So, swertihin tayo ngayon mga kalaki. Lagi niyo pong iisipin, swerte, swerte tayo, swerte, swerte dahil wala pong malas, walang pinanganak na malas. Okay? At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers, iinom muna akong tubig. Yan. Okay. Sino kaya ang suswertehin at papalarin ngayon na maipopost natin mamayang bukas po pala pagka alam mo lahat po ng mga nananalo, pinopost po natin yan na nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw kahit i-check nyo po mga legit po yung mga followers na yan. Ikaw, ang tanong ko, pag napanalo ba kita, payag ka ba na i-post ka namin? Okay, meron namang hindi pumapayag, hindi naman natin pinopost yun mga kalaki. Okay, eto na po, ang 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 17 at number 26, yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8 at number 15. At ang pangatlo po ay number 2 at number 26. Ayan po yung 2-digit lucky numbers. Isunod na po naman natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 718. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 230. At ang pangatlo po ay number 817. Ayan po mga kalaki ang 2-digit at 3-digit. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po, ang unang 4-digit lucky numbers mo ay number 1720.
5. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 3369. At syempre po ang pangatlo po ay number 1822. Ayan po mga kalaki ating mga 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabali-baliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo pag tinayaan niyo po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pwede po yan mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo, makinig po kayo mabuti mga kalaki. Marami pong fake account dyan na kinukuha ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi rin po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, mga fake account po yan, hindi po yan sasagot pag tinawagan niyo sa messenger, sa video call, hindi po sasagot kasi fake account sila, hindi niyo po ako makikita dyan. Subukan niyo po akong hanapin. Pag hinanap niyo ako, hindi po yan makikipag-transact sa inyo kasi fake po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Meron po tayong Red Parunquin na merong 330,000 plus followers. Yung po lagi ang titignan nyo, ito po yung legit. Pwede niyo po akong matawagan dito, makausap mga kalaki, lalong-lalo na po sa mga nagpapamember, tawagan niyo lang po ako at sasagutin ko po kayo mga kalaki para legit na ako po ang kausap niyo, okay? At syempre po mga kalaki ha, meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ito rin po mga kalaki ang may kalahating milyon din tayo na account na Red Parunquin, pero ito pong ginagamit natin ngayon na may 330,000 plus followers. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 448,000 followers. Ang po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa amin sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka palarin at swertehin. Bibigyan kita ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit mga kalaki ang ibibigay ko sa iyo at aalagaan mo ng 3 days. Okay? At sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger. Message na po kayo para po legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga sasali po na gustong humabol sa mga private consultation, baka dito swertehin ka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, bibigyan po kita ng discount. 3 months po yan. Okay, sabihin mo lang sa akin na gusto mo ng discount pag sumali ka para makahabol ka sa discount, bibigyan kita ng 3 months para member ka sa akin ng August, September at October. Okay, so tandaan niyo mga kalaki ha, mga lucky numbers natin, sinusumada natin yan at inaalagaan, hindi po agad binibitawan. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad, kunin mo na. Umpisahan po natin sa number Number 12, number 26, number 37, number 18, at number 20. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 19, number 36, number 32, number 23, at number 25. Ayan, at ang mga 6-digit lucky numbers natin mga kalaki, pwede po ito 642, 645, 649, 658, 6-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na mga kalaki ang listahan mo, ilista mo na. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 39, number 42, <coughs> number 17, number 21, number 14, at number 8. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 23, number 37, number 8, number 24, number 29, at number 33. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Martinez family po, dyan po sa may Baguio City, sa may Kennon Road. Hello po sa inyo, sa may Cap 7 po yata, Martinez family. Shoutout po sa inyo. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dyan sa may ano to, sa may Bohol. Hello po sa mga driver po dyan sa Bohol. Shoutout po sa inyo. Sila Kuya, kila Kuya, ano to, Arman at kila Kuya, ano to, Rolly. Hello, shoutout po sa inyo. Humihingi po silang pareho ng 3 digit, tsaka po ng STL sa Baguio. Padadaan ko po kaya tsaka 642. Good luck mga kalaki. Tayaan nyo na po yan. Mananalo tayo. Claim it.